Ihahabol natin dahil three fifty-three na.
Sige po, kaya po.
Hello po.
So, ang mister niyo po ay si Mister Dennis Mortel.
Dennis. Opo.
Magkano po ang binibigay na sustento?
Ano po ma'am, minsan one thousand, two thou- ah, one thousand five hundred, five hundred. Itong Feb- February, ang binigay sa amin one thousand lang.
Ilan po ang anak niyo, Nay?
Dalawa po.
Dalawa, ilan taon na po?
Ang panganay fourteen, ito eleven. Ngayon, sinabi ko sa kanya, bakit one thousand lang? Sabi niya, puro daw utang, bayaran sa utang.
Mm-hmm.
Alam niyo ma'am kung magkano yung sinisweldo niya?
Yun po sir, sa sobra kong bait sir, hindi ko po alam kung magkano ang sahod niya.
Mm, okay.
Ngayon, ang sabi nila, malaki daw ang sahod ng asawa ko. Kasi ano po siya eh.
Ano po ba ang trabaho niya?
Ah, wala po akong trabaho, sir.
Hindi, si ano po, sorry, si...
Siya, maintenance po siya, sir, sa civil engineering sa Cubao, Araneta.
Okay.
Ngayon, sabi ko sa kanya, paano to? Papalayasin na kami ng may-ari ng bahay noong February twenty-eight.
Hindi ho kayo magkasama sa isang bahay?
Magkasama, hindi kami walay, sir.
Mm.
Magkasama kami.
Mm.
Pero itong November lang, nalaman namin na may babae siya. Noong November fifteen. So ngayon, pinauwi ko siya, sir. Sabi ko, umuwi ka para malaman namin kung anong totoo ito. Kasi nandito yung ebidensya, sir, oh. Ito yung nakita namin sa
Mm.
Mm-hmm.
Facebook. Kasal kami, ma'am.
Pag gan- okay, ganito ma'am.
Sir.
Pag ganun, attorney, paano po ang pwede natin gawin?
Hindi, yung sa aspeto ng suporta, pwede nating i-pursue. Pero ma'am, kung uh, kung ayaw kung ayaw talaga magbigay no ng tama, eh um, V A U C nga yan, gaya ng sinabi natin kanina, no.
Opo, ang gusto ko, kung halimbawa hindi talaga siya magbigay ng tama, sir, ipakulong na lang namin.
Kung pero ma'am, opo, kung pina-pursue niyo yung pagpakulong ma'am, lalong walang mabibigay sa inyo, ah, part ng reality yon.
O yun nga, yun nga po, sir. Sa ngayon, oo, sa ngayon, gusto lang namin na tamang sustento.
Oh.
Gusto ko dito talaga kami magharap.
Mm-hmm.
Sige.
Magharap kami dito.
Kaya lang, mami, ngayon, hindi tayo sinasagot ni Mister Dennis Mortel.
Oo.
So, ang pwede natin gawin, attorney, pwede po natin siyang tulungan makapag-file.
Magfa-file na lang tayo, ma'am, no?
Mm-mm.
Tapos kung pagka-file po ng kaso, kapag halimbawa nakipag-usap yung asawa ninyo, dinisclose niya kung magkano yung sweldo at okay naman sa inyo, pwede naman natin pag-usapan yun, no? Para at least uh, makuha nyo rin kung ano yung karapat-dapat. Kasi yun ang pinaka-importante, ma'am, eh, makuha nyo yung sustento.
Kasi, oo nga po, sir, kasi papalayasin na kami ng may-ari, sir.
Yes.
Mm-hmm.
Ngayong, pib- ngayong pat, magagraduate siya, may bayaran kami six hundred.
Oh, pati yung pag-aaral ng mga anak niyo. Mm.
Kaya nga
Mm-hmm.
Okay.
po siya namin tinawagan nung Lunes, hindi siya sumagot. Pinapatay niya kami ng cellphone.
Mm.
So tinawag,
Kasi ngayon, mami, pinatayan na din tayo ngayon eh.
Ganun din. Mm.
nagre-ring, nagre-ring siya.
Kakausapin sana natin.
Pero pinapatay niya. Tapos nung Miyerkules, na nasagot namin, pinakinggan niya ako.
Mm-hmm.
Sabi ko, sagutin mo kasi tumatawag kami dahil ang mga bata, magagraduate na kahit papano nagkasala ka. Gusto nito na siya ang aakyat sa stage.
Pero ma'am, mamayang, oh, sabi niyo magkasama kayo isang bahay, so mamayang gabi, uuwi siya sa inyo.
Ay, hindi na po siya umuwi, sir. Mula nung ano.
Ah, mula nung may nadiscover kayo.
Oh, kasi nga, ang sabi ng anak ko, Papa, umuwi ka lang pag kailangan namin kasi nakakahiya po kayo.
Oo.
Ah, ansa di okay na. Pero tuloy-tuloy pa rin kontak-kontak.
Opo.
Sige.
Nagkataon na nung December twenty-five, nandito siya sa kabit niya. Nung January,
Sige, ganito na lang gawin natin, ma'am, no? Ah, Mister Mortel, kung naririnig niyo po kami, ah, mag-ready ho kayo ng payslip. Ah, para ho ma'am, malaman niyo kung magkano. Kasi hindi niyo alam eh, no?
hindi ko po alam talaga, sir.
Tapos para madala sa inyo, para mapag-usapan ninyo kung, ah, kung babalik man siya sa bahay niyo. Kung ayaw, tulungan ho namin kayo mag-file.
Hindi hindi na po siya babalik, sir, kasi ang pag
Opo, ganito na lang, Nay.
O, diretso na tayo filing.
Kasi, oo, diretso file na tayo ng kaso, Nanay, ha?
Opo.
Ganun na lang.
Para po maobliga din po natin si uh, Mister Dennis Mortel na magbigay po ng sustento sa inyo.
Opo.
Yun po ang gagamitin natin na magpo-file po tayo ng kaso, okay? Tulungan po namin kayo, Nay. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, okay?
O sige po, ma'am, kasi palayasin na po kami,
Maraming salamat po.
Sige, ma'am.
sir.
Opo,
Opo.
Hindi ko na hindi ko na po alam ang gagawin ko talaga.
salamat po. Okay. Ah, <laughs> kausapin po namin kayo doon, Nanay.
Sige, ma'am. Opo. Ipit na rin tayo sa oras.
Oo. Up next na po, si Nanay Christopher Min sa programang Christopher Min. Muli, Attorney Paul, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po ulit. Good afternoon po. So, bye.